Kinagigiliwan ng mga fans ang dance performance ng buong cast ng Ang Mutya ng Section E na pinangungunahan nina Andres Muhlach at Ashtine Olviga. Ito ay naganap sa ginawang The Ultimate Fan Meet and Greet Show, Section Nation Day two na dinadaluhan ng kanilang mga fans. Ang bawat galaw nina Andres Muhlach at Ashtine Olviga at iba pa nilang mga kasamahan ay kinikiligan ng kanilang mga audience. Todo hataw sa pagsayaw ang buong cast at lahat sila ay nakasuot ng school uniform na talaga namang nababagay din sa kanilang lahat. Pagkatapos ng kanilang dance performance, inimbitahan naman nila ang mga tao na suportahan at subaybayan ang kanilang Mutya ng Section E Book two.
G A C! You guys want more? Yeah? Well, if you want more, we will
At pagkatapos ay nagkaroon din sila ng group picture sa stage at makikitang magkatabi sa gitna ang dalawa na sina Andres at Ashtine. Hindi mapigilan ni Andres Muhlach na mapaluha habang nasa backstage ito dahil sa kanilang matagumpay na fan meet and greet show. Sa pangalawang pagkakataon ng kanilang show, kinantahan ulit ni Andres Muhlach si Ashtine na napakaganda sa kanyang kasuotan na pink cocktail dress. Hindi naman napigilan ni Andres na yakapin ang dalaga pagkatapos niya itong kantahan at makikita ding yumakap din sa kanya ang dalaga.
Ashtine, um, gusto ko lang sabihin, maraming maraming salamat talaga sa lahat ng
Taos-pusong nagpapasalamat si Andres kay Ashtine dahil sa malaking ambag nito para sa kanya at para sa kanilang mga kasamahan para mapaganda ang show.
without the Mutya herself. And we are all very proud of you. You made and you made it easier for me.